Yo, what's up mga idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go!
twenty-six thousand nine hundred ninety ang tanong, bibilin ba natin?
Sasapakin kita eh. Bili mo na kasi.
Ganyan po ba ang tono ng papabili, ma'am?
Paano mainggan niyo? <laughs> Point of view, kapitbahay mo si Jollibee. Huh? Jollibee? <laughs> Ba't andyan si Jollibee?
Yati nga Red Horse ni wa may.
Walang marka.
<laughs> Uy, pangalan ni no. <laughs> Ito yok. <laughs>
Takot naman yan.
No?
Ah,
Ha? Ha?
Sudla lang tayo dal.
<laughs> Wala may way pangalan oy.
<laughs> Papalitan niya.
Pare aning uban oh, pakita. Naman oh, oh.
Kaysa naman inumin mo yan na. Walang marka.
Naman oh.
Malay mo ano yun.
Kato ra wala oh.
Sayang. Dali. Hmm. Nanood ka lang. <laughs> Nakayakap ka pa. Ah. <laughs>
Gusto ko lang mag-react sa video na, ayun sa, ano na to, sa post na to, ayan, sabi, asin at tubig ang ulam bago pumasok sa school.
Hmm.
Ang sarap maging mahirap, kontento ka na kung anong meron.
Hmm.
Ganyan dapat, dapat rin niro-romanticize natin yung pagiging mahirap. Oo, tama to, ang sarap maging mahirap eh.
Romantic.
Wala kang makain, yung kamag-anak mo may sakit, hindi mo mapagamot. Tama, dapat ganito. Niro-romanticize yung pagiging mahirap. Okay lang maging mahirap, no? Para spoiled tayo sa government, at dami natin benefits, pag-election, babying baby tayo. Tama, masarap talaga maging mahirap. Yung kontratuhin ka ng ibang tao, parang basura. Masarap nung ganun eh, no?
<laughs> Masarap pala pag ganun.
Tama, tama. Okay yan. Huwag kayo magagalit sa ganito.
Ah.
Buti nga, nakakatulong sa ano eh. Ano naman kung nagpa-poverty po yung ibang vlogger, mga ibang page. Buti nga sila nakakatulong eh. Diba? Huwag kayong inggit. Ano naman kung pinagkakakitaan nila, ine-expect nila yung kababayan nating mahirap. Okay lang yun. Tang-tang tayo eh. Yun ang gusto natin, na inaabuso tayo, di ba? Sanay tayo sa ganun. Ba't, ba't kayo nagagalit na ganun?
Ano ba talaga?
Nagagalit kayo sa bagay na sanay na kayo. Sanay na inaabuso. Ini-exploit, di ba? Normal na lang sa atin yun. Masayahin ang Pinoy eh, di ba? Sa survey nga, kahit anong problema, pinakamasayahin daw ang Pinoy.
Ah.
O, di ba? Yun, dapat maging proud kayo sa ganun.
Ah, pwede.
Proud Pinoy dapat eh.
Dapat maging kontento.
Hmm. Akala natin nakalabas na sa Idol. Ah. Gagala pala. Alag. <laughs>
Ayan. Shan, para sa'yo to.
Lively. Ria Arzadon.
Ayan. Sana magustuhan mo, Shan. Vlog, ano, number thirty-eight, Shan.
Sumisikat sa TikTok eh. Ria Arzadon.
Ayan. Shan, ba't ka umalis, Shan? Shan, di mo ba ako mahal, Shan? Ano, sorry kasi, oo, na ano, na nakalimutan ko eh.
Gayang-gaya nga.
Shan, sana nagsasabi ka sa akin, ano. Oo, kasi Shan, nasasaktan ako, Shan. Sana nagsasabi, sasabihin ko sa'yo, oo. Oo, sasabihin ko na sa'yo. Ayun. Gusto mo ba yun, Shan? Maganda ba, Shan?
Gayang-gaya nga.
Ayan.
Nakalimutan mo bigyan ng kumot mga tropa mo. Kawawa naman. Ito na lang ginamit na pang kumot. Ah. Aba. Paano yung buhok niya? <laughs> So pala.
Babaeng coffee lover.
Wow.
Pwede niyo ako maging lover.
<laughs>
O, hindi ako nagkakape, no? Ano lang to? Tubig na may kulay.
Tubig na may...
Acidic ako eh, oo. Di naman ako mahilig sa kape.
Talaga?
Konti lang, oo.
Malabo. Anong tunog ang ginagawa ng aso? Ah.
Aw, aw.
Anong tunog ang ginagawa ng pusa?
Ba.
Ah, galing ah.
Galing.
Eh, anong tunog ang ginagawa mo paggabi?
Yan. Hindi niya daw alam.
Hindi mo alam? Tulungan kita.
Huli ka kasi. <laughs> Ganun lang pala.
Salamat. Nanyo ako ha.
Kamusta, kamusta?
Inim, pag dito.
Pasensya ka na, ngayon lang kami napabisita eh.
Pinuntahan niyo ako.
Ayos ang bahay mo ah, ang lamig ah.
Hindi. Oo, ganun talaga. Tinapat ko nga yung electric fan sa inyo para di kayo mainitan eh.
Ah,
Oo. Oo, alam. Pero alam niyo, laki ng kuryente ko dito eh.
ah,
Hmm?
Ay, patayin mo na lang.
Hindi, okay na yan.
Malamig naman eh.
Ito, magmerienda muna kayo. Magmerienda muna kayo. Yan. Para ano.
Mukhang masarap to ah.
Oo, sarap talaga yan. Galing Cebu yan.
Wow.
Oo, yan. Oo. Kain lang kayo.
Ikaw?
Sige lang. Sige, sige. Kain lang kayo.
Ano ba yan?
Alam nyo, mahal ng bili ko dyan eh. Pina, pinaship ko pa yan. Galing Cebu eh. Oo.
Ano ba? Papakain mo ba yan, oh?
Kasi, alam nyo na, minsan, minsan lang ako makatikim yan.
Ha?
Kaya yan. Pero masarap yan.
Binalik.
Kain kayo, kain kayo.
Hindi.
Oo.
Huwag na lang daw. Nahiya.
Ano ba? Ay, may kanin yan. Gusto nyo kanin?
Ah, oo.
Ah.
Oo.
Oo. Tsaka ulam.
Tamang-tama.
Oo. Sige, teka, teka lang.
Oo.
Kuha ko.
Mas mabuti pa yung kanin.
Oo. Meron na ito ba?
Oh, mukhang mainit pa pre, no?
Oo, mainit pa. Mainit-init pa to.
Mainit-init pa yung kanin ah.
Oo. Teka, kukuha akong plato.
Oo.
Oo.
Umuusok pa pre.
Oo.
Musok pa daw.
Alam nyo, mahal ang bigas dito sa amin eh.
Kilaban, no?
Ang laki-laki na ng...
Mahal din daw bigas.
Kaya, oh.
Ah, okay na po nga. Busog na nga kami ngayon.
Ah, busog na kayo?
Ah, oo, kumain na nga
Sigurado kayo?
Bigla na busog.
pala kami sa bahay.
Oo, edi magmangga na lang kayo.
Ah!
Yan. Magmangga na lang kayo.
Thank you, thank you, thank you.
O, di ba?
Mas mabuti pa yan.
Para ano, parang ang tawag dito. Yan, yan. Wag yan, wag yan. Tinidor, ano, ano na lang. Ganunin nyo na lang. Oo.
Oo.
Oo, para ano.
Sige. Mo na yan.
Galing Davao pa yan.
Oh?
Oo, sarap yan. Oo, masarap yan. Pagka ano.
Parang ano, ano, hinog na hinog, eh, no?
Oo. Eh, siyempre, mahal talaga ng bili ko dyan eh. Yung ano, yung padala dito, isang kaing.
Ah.
Tatlo nga lang nakuha ko eh.
Parang nakakaya nga rin kumain pag ganyan.
Kasi mahal eh. Nasa two hundred fifty na yata. Eh, dapat.
Mahal man.
Kaya, oh, anong gagawin nyo?
Eh, tubig na lang, tubig, tubig.
Ah, sige, sige. Mainit panahon ngayon eh.
Init ng panahon ngayon sa labas.
Kaya nga. Bakit naman kung magsosoft drinks, mauuha ko lalo niyan. Mm.
Huh?
Oh, yan. Mahal nga ng ano namin dito eh. Tubig.
<laughs> Lahat na lang.
Laki ng ano namin. Bill. Oo. Siyempre, yung mineral. Alam mo na.
Huwag na inis na itong si Junjun.
Taas na din. Oo. Kaya,
Tubig na nga lang, ang mahal pa, no?
oo,
Laway na lang daw.
Uwi na kami, pre.
bakit?
Parang ayaw mo magpakain, eh.
Hindi naman.
Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.